Shoutout nga pala sa mga kapitan at mga kagawad na tatakbo ngayong eleksyon.
Ako yun.
Gampanan nyo ang tungkulin nyo bilang empleyado ng gobyerno, huwag mga papugi lamang. Dapat ang tungkulin nyo, gawin nyo, maglingkod kayo ng tama, lalong pagandahin ang Payatas dahil maganda na, lalo nyo pang pagandahin. Yan. Sa lahat ng mga botante, iboto natin yung mga hindi kurakot, yung nagpaganda na ng Payatas at muling pagagandahin.
Sino to? May ilaw na ako dun.
Tama. Mo yan.
Shoutout nga pala. Ang Payatas natin ay hindi na mabaho.
Ibigay mo kay Insan pala.
Kaya sa lahat ng mga kabarangay ko, pag wala pa yung truck ng basura, huwag nyong ilalabas yung mga basura nyo dahil kadiri sa kalsada. Ilalabas nyo lang yung mga basura nyo kapag ang basura nandyan na, ang truck ng basura nandyan na, saka nyo ilabas. Magkaroon tayo ng disiplina pare-pareho sa sarili natin para lalong gumanda ang lugar ng Payatas.
Bye-bye. Uwi na ako.
Shout out nga pala sa mga kapitan dyan na tatakbo.
Rugby, rugby, rugby.
At saka sa mga kagawad,
Rugby, rugby, rugby.
ayan, ipagpatuloy nyo ang mga nasimulan. Huwag puro papugi.
Huwag puro paganda.
Piliin natin ang politiko na talagang totoong maglilingkod sa ating barangay.
Uy, ba't doon mo nilagay? Water. Yung plastic ko, kunin mo yan.
Hindi interesado sa barangay, ha, kundi totoong maglilingkod sa ating barangay.
Tabi dyan. Doon ka sa kabila.
Shout out. Uy!
Shout out.
Ako pala si Romnick. Uy!
<laughs>
Parang kumain ka.